Magandang umaga, Luzon, Visayas at Mindanao. Uh, mag, uh, maging sa abroad po. Uh, ngayon ay uh, aking ipapakita ang uh, paano ko gumawa ng mga libreta. So may nagpagawa po sa akin ng libreta na sinlaki ng posporo ang uh, laki niya, ang size niya. So ito po ay uh, pang spiritual kombate na mga orasyon. Matitindi po ang uh, orasyon na narito. May pagpasapi, pamarusa, pamako, uh, panali, pangalis ng uh, na ipako at pampabalik sa kaluluwa ng uh, espiritu ng pasyente pagkatapos nyong gamit, gamutin. So two hundred pages po yan. So ayan po. Yan. Uh, kulang na lang po ito, ito. Ito na lang po ang kulang, pero ito kumpleto na. Yan. So ito yung umpisa, pag, uh, pampoder sa inyong katawan bago manggamot. At ito naman pang uh, ah, ito yung pampasakay, pampasanib, panawag sa espir-, uh, espiritong namiminsala sa katawan. Ito po yon, ang orasyon. Ito yung pamagat. Ayun. Nandito na yung mga iihip sa mga pang-ipit po ninyo tulad ng papel, pakpak ng manok, palito, dig, uh, dignom, siete bertodes, kahit anong klase na pang-ipit ay pwede. Nandito po. Yan. Ito naman po ay uh, pa, uh, pangkalas sa pinako o sa tinali nyo na espiritu. Yan. Ito na po mga babanggitin na mga pamarusa. Yan. Matitindi po ang laman niyan. Yan. Yan. Ito po ay uh, requested ng ating uh, kapwa-albularyo na si Sir Robert ng uh, Davao City. So yun, uh, kung sino pa na gusto pang uh, magkaroon nito, na nag-aaral manggamot na pang-kombate, uh, kailangan po ay uh, uh, nakapag uh, forty-nine days ka po para makapanggamot spiritual. At uh, Diyos naman po ang uh, magbibigay sa inyo ng pahintulot sa pamamagitan ng, kunwari may hin-, uh, hinawakan po kayong bata at nilalagnat, at hipan niyo po ng orasyon na ka, uh, panglagnat o kaya panghilot sa pilay, at pag kinabukasan ay gumaling yon, ibig sabihin uh, pinapayagan ka na ng uh, Diyos na may likha na makapatulong sa kapwa. Yon. At uh, pwede, pwede na po itong uh, tanganin po ninyo. Kailangan na uh, disiplinado rin sa katawan, malinis yung hangarin, huwag pong magpapabayad o magpipresyo. Tanggapin ang anumang uh, donasyon na ibibigay sa iyo, ito man po ay malaki o maliit.
Oo. Huwag ka lang magpepresyo na kahit piso lang. Dahil uh, walang katapat ang kapangyarihan. Uh, walang katapat na presyo ang kapangyarihan ng Diyos na ibinigay sa iyo. So ibigay mong uh, binigay sa iyo ng libre, ibigay mo rin ng libre ang iyong tulong. Uh, ang importante ang batas ng uh, pang, uh, pa sa albularyo ay yung uh, disiplinado, uh, walang pinipiling uh, pasyente, mayaman man o mahirap, basta humingi ng tulong sa iyo, pwede, at uh, huwag magpepresyo. Opo, yun kasi sabi ng lolo ko, uh, kapag natuto ka manggamot, huwag kang magpepresyo ng kahit piso lang. Pero tanggapin mo ang anumang binibigay sa iyo. Huwag mong tanggihan. Yan po ang sabi sa akin. God bless sa mga gustong uh, magpagawa ng uh, libreto na tulad nito. Ito po ay, I P M nyo lang po ako sa aking F B account na ito. Ayan. Ito. At uh, ang pagkatapos ko itong ma malagyan ng mga orasyon to, ito na lang ang kulang. Ito po ay babasahin ko ng langis. Tapos, uh, pag nabasa ng langis po yan, ipapatuyuin bago gupit-gupitin ko po yan, isa-isa. So, yon. Ayan ang proseso nun at kukonsagrahan ko. Katapos. So, God bless. Maraming maraming pong salamat.